Muling kwinestyon ang pagkatao at pamilya ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdinig sa Senado. Kasama po riyan ang kawalan umano ng birth records ng kanyang mga magulang sa Philippine Statistics Authority. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Sa muling pagharap ni Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac sa Senado kung saan inungkat ang mga tanong tungkol sa kanyang pagkakakilanlan.
Ang tatay niyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi niyo na.
Nauwi ang mga tanong sa pag-ungkat sa nationality ng ama ni Guo na si Angelito Guo.
Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Gayun din sa mga sinasabing kapatid ni Guo. Ang sabi kasi dati ni Guo, iniwan siya ng kanyang ina pagkaluwal pa lang sa kanya. Pero sa pagdinig, may ipinakitang birth certificates ng dalawang kaapelido niya at pareho ang mga magulang na nakadeklara.
Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Kinonfirm nila na mga kapatid niyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po.
Pero base sa records ng Philippine Statistics Authority o P S A, tatlo ang kapatid ng alkalde. At sa pag-uungkat ni Hontiveros, lumabas na hindi totoo ngayon lang niya nalaman na may mga kapatid siya dahil may mga negosyo sila at madalas pang mag-travel.
Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, um, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit.
At paano raw masasabing iniwan si Guo pagkapanganak pa lang, lalo't may nakababata siyang kapatid?
Your birth certificate is riddled with holes. Pati po yung citizenship nyo ay riddled with holes. Kung hindi kayo ang sinungaling, ibig sabihin yung tatay nyo ang nagsinungaling.
Sa birth certificate ni Guo, nakasaad na kasal ang mga magulang niya.
Paano maging kasambahay yung tata, yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate. And what is the reason why would he lie?
Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po.
Wala pong record ng kasal sina Angelito Guo at Amelia Leal. At ito ang higit pang malala, walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal. So, maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist?
Sabi pa ni Guo, sa pagdinig ng Senado at Facebook post ni Hontiveros lang niya nalaman na pugante ang ilan sa mga kasama niyang incorporator ng Baofu Compound kung saan nakatayo ang niraid na POGO sa Bamban. Giit ni Guo, walang perang ibinigay ang POGO sa kanyang kampanya sa pagka-mayor. Nagbibigay rin daw ng pera sa kanya ang tatay niya kaya nakabili siya ng dump truck at helicopter at nakapagnegosyo.
Magkano binibigay sa'yo ng tatay mo?
Sinabi mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Ah, opo, nagbibigay po siya sa akin.
Hmm.
Umpisa po, fourteen years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Um, minsan po, five hundred thousand, minsan isang milyon, minsan dalawang milyon.
Hindi rin daw totoo ang lumabas sa social media na siya ang may-ari ng kotseng thirty-three million peso McLaren six twenty R na nanalo sa isang car show. Tinanong din si Guo tungkol sa umano'y karelasyon niyang may kaugnayan sa POGO sa Bamban, bagay na itinanggi ng mayora.
Wala kang relasyon, ha?
Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa. Wala.
Panindigan mo yan, ha?
Opo.
Dahil mayroon akong testigo na magwa- makakapagpatunay na yung iyong karelasyon ay nagmamanage at uh, uh, nagmamanage ng uh, negosyo ng POGO ron sa lugar mo.
Opo.
Kahit maraming itinama at nilinaw sa kanyang pagharap sa Senado, giit ng kampo ni Guo, nagsasabi siya ng totoo.
The burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak naming dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew.
Ako po ay isang Filipino at lalong-lalo na po hindi po ako spy.
Marami raw gustong malaman ang mga senador sa ama ni Guo na pinaiimbitahan sa susunod na pagdinig na gagawin ng closed door.
Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa iba pang balita, red alert ulit ang Luzon at Visayas Grids ngayong pong araw. Sa Luzon Grid, red alert, mamayang alauna hanggang alas singko ng hapon at alas sais hanggang alas diyes ng gabi. Yellow alert naman ang planta sa ilang piling oras mula tanghali hanggang hating gabi. Kapag red alert, kulang po ang supply ng kuryente kaya posible ang brownout. Para maiwasan ito, nag-abiso na raw ang Meralco sa mga Interruptible Load Program participant o mga establishmentong malaki ang konsumo na ipatupad na ang kanilang deloading commitments. Yan po ay para mabawasan ang demand sa Luzon Grid. Alas dos naman hanggang alas kwatro ng hapon ang red alert sa Visayas Grid at mauulit po ng alas sais hanggang alas siyete ng gabi. Sa iba pang oras, mamayang hapon at gabi, yellow alert naman ang Visayas Grid. Isinailalim po sa yellow at red alert status ang Luzon at Visayas Grid ngayong pong araw. Ano kayang epekto niyan sa ating mga consumer? Kausapin na po natin si Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Magandang umaga po, sir, at welcome sa Balitanghali.
Magandang uh, umaga po, Miss Connie, at lalong-lalo na po sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, Asec, bakit ang daming planta ho kaya ang naka-forced outage?
Uh, uh, maraming po salamat sa katanungan. Ano? Nahalata nga po namin na nadagdagan pa yung ating mga planta na naka-force outage at uh, kasama pa rin po dyan yung mga dati nang naka-force outage. In fact, uh, minomonitor po namin yung uh, tatlong planta na naka-force outage dito sa Luzon since twenty twenty-three pa po. Last year po po yan, no? And then meron po tayong malaking planta rin na minamatyagan. Apat po yung since January hanggang March.
At uh, labing isa pa po yung planta na sa kasalukuyang buwan ay naka-outage pa rin.
Aha.
Tapos may mga uh, planta rin po tayo ng kuryente na yung tinatawag natin derated or mas mababa po yung kanilang generation doon sa total capacity ng planta. Medyo malaki po ang naging total niyan.
Aha, aha.
Umabot po tayo ng two thousand five hundred megawatts na hindi po available sa grid. Kaya lang po, ang ibig naman po sabihin niyan, hindi naman po kagad magkakaroon tayo ng brownout o blackout o kahit na po yung tinatawag nating rotating brownout.
Mm-mm.
Ang ibig po sabihin niyan is yung po alert level natin, kinukulang na po yung natitira nating reserba. At kung meron pa pong mada- makakaragdag na planta na magka-outage, doon saka lang po tayo pwedeng makaranas ng kakulangan ng supply ng kuryente.
Aha, aha. Op.
So sa ngayon po, supisyente pa naman.
Okay. Okay, pero normal ho ba ito na parang parati hong parang numinipis, tapos uh, gusto ho siyempre malaman kapag ganito ho, may pananagutan ba sila na baka hindi ho nila nagawa, no, yung dapat na ginawa para hindi ho nagkakaroon ng yellow or red uh, alert status?
Tama po kayo, no? Sa lahat po ng mga planta natin, uh, meron po pananagutan yung kanilang mga operator. Kung uh, hindi na po sila compliant doon po sa mga thresholds or standards na isinet po ng ating na Energy Regulatory Commission.
Opo.
May number of days lang po kada taon na inaalaw sila na magkaroon ng plan at pati na rin po yung unplanned outages.
Mm-hmm. Alright.
So kung ito po ay sumobra na doon sa nakatakda sa kanila, ito po ay magkakaroon po ng deliberation ng E R C at maaari po itong magresulta ng penalty on the site po ng ating mga proponent sa power generation.
Alright, sir. Marami pong salamat sa inyo pong oras na ibinigay, Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan.
Maraming
Aminin, nakaranas na ba kayo na tinangay o nginatngat ng aso ang mga tsinelas nyo?
Oo naman, last week lang. <laughs> Eto, ibahin niyo raw ang pet ng isang pamilya from Bacoor, Cavite.
Kung bakit? Panoorin natin to.
May salamin ko sa baba. Dali, may salamin ni ate.
Ang angas niya.
Hahanap ka pa ng iba kapag may alaga kang maasunurin? Meet Princess, at your service! Kahit taas baba pa sa hagdan, G na G ang utusan.
Ayan, kwento po ng kanyang fur mom na si Faith na train si Princess ng kanyang sister na dating owner ng aso. Eto raw ang trick, siguraduhin may dog treat na kakainin ng asong masunurin.
Biro ng netizens, buti pa raw ang aso, eh walang angal, kesa sa mga kapatid nila na una pa ang ngalngal. Ang video ni Princess, more than half a million na ang views. Aba, trending!
Trending! Good job, Princess! Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.